Rey Enigma ng Spain, ang misteryosong tao, hinamon na naman ng rematch. Ang legendary Garry Kasparov, former world champion. Pag-aralan natin. White naman this time si Garry kasi last time black siya, nanalo siya eh. Tingnan natin kung makakabawi si Enigma. Tinirahan ng E four, sinalubong ng Sicilian. Tapang oh. Knight F three, Knight C six, Bishop B five, pinasok ang Rossolimo at nag-Nezhmetdinov variation naman si Enigma. Ayan, para di maka D four. Nag-castling at nag-Bishop D six. Yan ang matindi. Mukhang preparado si Enigma this time. Ha. Time control po nila ay blitz ha. three minutes something may increment eh. Yan, di ko lang po ma-monitor yung time dito kasi wala pong P G N file. Kinopya ko lang mismo doon sa video na pinost. Nag C three at para magbe-break ng D four si Garry. Samantalahing yung bishop kasi na yan ay nakakapagpaipit sa light square. Kumbaga parang nakakagipit sa developments ng black. Kaya nag-isip siya na mag C three para salubungin ang gitna, nag A six. Ayan, dito sa video, napatingin si Garry sa taas. Mukhang meron siyang iniisip na preparasyon o realization, something ganon. At nag-decide siya na capturing ang knight. Kasi kung aatras pa siya, eh parang ano purpose ng bishop B five, parang loss of tempo. Kaya ito po ang the best talagang realization dyan. Capturing mo na para makatipid ka sa tempo. At medyo bahagyang nasira ang pawn structure ni Enigma. Biniak agad sa gitna. Talagang gustong paspasan ng atake kagad sa sentro habang ang Black King ay nasa gitna pa. Nag-Bishop G four, ayun, nag-apply ng pressure pin. Dito, ang bilis ginawa ni Garry. Nag-D takes E five kagad. Napilitan si Enigma na capture, napatagal si Enigma dito. Kasi kung kakapturing niya ang pawn na tipong ang pangahawakan niya ay nakapin, mabibigo po. Dahil may queen takes D eight, rook takes D eight, may knight takes E five, mapapahamak. Lamang ng isang pyesa ang white dyan. Kaya dito, napilitan si Enigma na capturein ang sumusuporta sa pawn at pinili naman ni Garry ang queen takes bishop F three. Kasi po dito, kung ang kakapturein ay ang bishop sa D six, eh magkakaroon ng posibilidad na ma-queen to queen, takes takes. Uh, kung sa bagay, hindi pa naman makapture, may rook E one, pero ang isa pang option is bishop takes E four. Pero ang naramdaman ko dito, ayaw ni Kasparov ng version na tipong makuqueen to queen. Kaya mas gusto niya yung capturein ang bishop sa F three para manatiling may reyna, manatiling may pang-atake. Nag-bishop takes pawn at dito knight D two at nawala po sa talaan ng aklat. Dahil ang old line dito ay knight C three.
Bago, twenty twenty-five, tira ni Garry. Knight D two, wala pang gumagawa. Nag-Queen F six, talagang todo-todo habol dito si Enigma. Dahil siguro nalalakasan talaga siya kay Garry. Ang technique niyan, gusto niyang ma-endgame. Pag na-endgame, malaki ang chance dito na mamilipit si Garry kasi magpipilit na magpipilit yan eh. Pero mautak. Iwas sa queen to queen, may tempo threat sa B seven at dito po nag B five. Yun lang. Tingnan nyo ang evaluation bar. Hindi sumang-ayon sa tira na yan. Bakit? Nalilate ang nalilate ang developments ng king side. Nananatiling matagal ang Black King sa gitna. Delikading yan. Delikado yan. Dapat daw po ang tamang realization dito, mag knight E seven na lang at kung kakapture sa B seven, takbo mo na ang king. Castling na. Hindi bali ng ma one pawn down. Pero may counter naman dito sa B two kahit papaano. Yan ang okay-okay pa sa black dito. Slightly better lang for white. At least yung king nakatago na. Yan. So yan po yung mga dapat nating matutunan mga kamatyas. When it comes to under attack ang posisyon natin, mas piliin natin yung developments, no? Pero dito, eh, nag B five nga si Enigma at nag-iisip dito si Garry papaano niya mababakbak ng atake samantalang di pa nakakapag-castling ang black. Nag-knight F three. Threatening knight takes bishop at meron pang paparating na malakas na bishop G five. Napatagal na naman dito si Enigma at napatira siya ng H six para pigilan ang bishop G five. Kasi po, kung idediretso ng development knight E seven para masabing makapag-castling na, tuturukan ng bishop G five. Tatakbo obligado sa D six para mapanatiling nakadikit sa bishop at depensado, isa pang atake. At iatras natin queen C seven, magda knight takes E five na, queen takes E five, at dito mag F four. Tingnan nyo po ang mga ataking paparating. Babakbakin talaga yan. Queen C five check para may tempo, king H one at para masabing makapagtago na castling, pero ang gagawin is F five. Ang idea ay mag F six mamaya. Okay? At dito po, ayan, magbi-bishop E three muna tapos F six kasi bitin pa yung uh, bishop sa G five. Bishop E three muna yan next, tempo, tapos F six, wawasakin ang king side. Nakapag-castling nga pero nakapag-create naman ng conversion of advantage ang white dito. Okay? Kaya dito ay mas inisip na lang ni Enigma na pigilan muna ang malakas na paparating na bishop G five. Pero talagang naghahanap si Garry dito papaano niya mapapabuka ang posisyon ng black. Nag A four at syempre knight E seven na si Enigma. Kumapture sa B five, C takes B five at dito mga kamatyas may binitawang unexpected brilliancy ang former world champion Garry Kasparov. Pakiguess nyo sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start.
Maraming salamat po mga kamatyas. Salamat sa inyong mga effort and congrats sa nakakita ng Queen takes B five. Brilliant move. Sacrifice. Dito napilitan si Enigma na capture na lang, tanggapin na lang. Ang kapalit ay dalawang tore sa isang reyna. Pero hanggang saan ba makakayanan ni Enigma or mariresist ang posisyon na ito? Nag-knight C six. Dito, bakit kaya hindi kinapture ang pawn sa B two? E tipong bitin yan. Ito po kasi ang laman. May rook D one check at kapag umilag king C seven, mag-rook H D eight. Ayan. At tipong halimbawa, capturein ang bishop. Pag kinapture yan, nakahang ang tore, mag-rook one D seven. Naku, iniwan ang bishop. Ano meron dyan? Halimbawa, kung ang gawin dito ay kasi pag nag-king B six, may rook D six check eh. O, idikit natin, mag-king C six, pero isa pang knight ang pupunta o isa pang pyesa. At halimbawa, ilagay natin sa C five kasi pag king B six, laging may rook D six, ano? Magro-rook C seven check. At kapag nag-king B four, may rook take C one. At dito po, tingnan nyo ang evaluation bar. Eh, nako, itong pawn sa B five, babagsak na rin yan. Isang check lang yan. Napakasimple, napakadali. Yung knight, walang development. Napakahirap ngayon ng position dito ng black. Expose pa, nakabuka pa yung black king. Yan ang advantage na malaki na magagawa ng white dito. Kaya, balik tayo. After rook takes H eight, minabuti na lang dito or pinili na lang ang realization na i-activate pang lubos ang knight papunta sa C six. At dito, nakita ni Garry nakahang, eh, nag-B three. Bagay na hindi nagustuhan ng computer engine dahil ang gusto dito ay rook D one check kaagad. At dito, kapag nag-king C seven, tagpasin na kagad ang strong bishop. At halimbawa, mag-queen takes E five para may threat sa pawn E four, mag-rook F eight. Time na para harvestin ang mga pawns na yan. At halimbawa, kung mag-queen to E six, lalabas ang bishop. At kung mag-king B seven, ay mag-H three, pasingaw muna sa back rank. At dito po, walang magawa ang knight. Ma-exchange man ang knight sa bishop, dalawang tore yan, one pawn up ang white, at uunti-unting ubusin. Yan ang goal dyan eh. Pagka ganyang two rooks versus queen, dapat maubos ang dalawang tore ang pawns ng may queen hanggat maaari.
Balik po tayo mga kamatyas sa ginawa, no? Pero napatira kagad si Garry. Nag B three, medyo bumaba ang evaluation bar niya dito. At nag G five naman si Enigma para ang gusto niya is G four. At the same time, baka di makita nakahang ang tore sa H eight. At kinapture na with check pa. Knight takes E five at umiwas ang tore para i-threat ang pawn sa B five. At dinipensahan na, may atake pa. Bishop to E three muna. Dito po mga kamatyas, eh, masarap sanang i-check pero iiwas lang eh, magki-king E six. Nire-reserba muna ni Garry ang rook D one na yan sa tamang pagkakataon. Tinagpas na ni Enigma ang pawn sa E four at nag-rook takes B five, bumawi. Nag-knight G four, ayun, may atake sa bishop at nag-rook D one check na, nag-king E six, nag-rook E one. Okay, at hindi pwedeng kumapture dyan. Pagka-capture, laglag ang reyna. Nag-king D seven ulit at dito nag-H three. Ayan, dito naisip ko mga kamatyas, what if ang gawin dito ay F three? Ano meron? Kasi tipong double, magku-queen D three kasi meron pa kasing counter threat sa tore at kapag nag-rook B seven check, may king C eight. Nakahang pa rin ang tore. Pero lamang pa rin naman mag-rook E seven. Still, grabe pa rin ang advantage dito ng white na pag kumapture dyan and the rook one takes E three, chumek man sa ilalim, rook E one ulit. At kung kumapture man doon, eh mag-rook A one, ayun. Lilingkisin na po since very powerful ang tore sa seventh rank. So medyo may ilang tira pa yan pero definitely ay losing na ang black dyan. Balik tayo sa H three dito na ginawa. Capture, capture, check, king H two angat, at nag-queen F one. Double attack. So dito naghahanap si Enigma ng gulo-gulo. Kailangan niya magulo para maramdaman niya ang kapangyarihan kahit papaano ng kanyang reyna. Pero pag rook F five ni Garry, depensa sa F two at may atake pa sa F seven, grabe kalakas. Nag H five na lang, tagpas ang pawn sa F seven, nag king C six takbo at chumek ulit, nag king C seven at dito po chumek, king D eight dikit at nag rook G seven para naman tagpasin pa ang isang pawn. At the same time ay may paparating na tempo, rook F eight mamamatsyas. At dito, hindi na nakayanan, niresign na po ni Enigma. Sa rematch nila, two zero na ang lamang o ang score dito ni Garry. Maraming salamat po. Sana natuto kayo dito sa rematch nila. At kung meron pa kayong gustong ipa-analyze, lapag nyo lang po sa comment section below. Hanggang sa muli.